Successful po ba ang war on drugs ninyo, Sir Chair?
Successful.
Sabi ni Bobo ka, lagot na record yung live. Bago pa yata to sa ano ko ano, bago pa yata to sa channel ko. Hindi ka aware na palagi kong ginagawa yan? Ha? Hindi ka aware, no? Pasalamat ka nga, ano lang eh. Hindi pa grabe yung mga sinabi ko ngayon. Dapat araw-araw kang nanonood sa akin. May mas grabe kang mai-record na mga pinagsasabi ko. Wala eh. Bago ka lang pala dito eh.
Ma'am.
Okay, so sa tingin ko po, Mr. Chair, hindi kayo naging success, no?
<laughs> Oh, may tanong dito. May tanong.
Successful po ba ang war on drugs ninyo, Sir Chair?
Successful, ma'am.
Okay, so sa tingin ko po, Mr. Chair,
Kung sasabihin naman ni Digong successful yung war on drugs niya, hindi. Kasi unang-una, yung pangako niya na 3 to 6 months tatapusin yung droga, hindi niya nagawa. Pangalawa, maraming inosente na mga kabataan yung namatay, maraming mga kapulisan yung nagamit na nakulong, marami yung nadamay. So, hindi siya matatawag na successful. Hindi. Siguro sa negosyo nila Digong, successful. Kasi sabi nga, may pagawaan daw ng droga dyan sa Davao eh. Diba? Oh, baka yun yung successful. Pero yung war on drugs, hindi. Oo. Palpak talaga.
hindi kayo naging success, no?
<laughs> Success!
In fact, tama ba to, Mr. Chair, na wala namang mga big fish na nahuli during your time? Na napatay or nahuli or napakulong sa panahon mo?
Huh? Ma'am,
Saul Balaki, shoutout po ah.
Magtanong ako.
Mr. Chair, ako po yung nagtatanong. Point of order.
Hindi, hindi, teka.
Tamo, bastos si Digong ano. Bawal ka kasi magtanong kasi resource person ka. Bakit ka magtatanong? Lawyer ka, alam mo yan. Naging presidente ka pa, dapat alam mo yan. 'Diba? Pero bakit parang wala kang alam?
Pwede pong sasagutin na lang ng resource person.
Mali yung tanong mo eh.
So, <laughs> Mr. Chair, bakit mali po yung tanong ko? Kaya lang, yung
Mali ang tanong sa paningin ni Digong kasi ang katanungan na yun, sampal kay Digong yun. Diba? Wala eh. Naipit siya sa tanong eh. Oh. Kaya tingnan niyo. Tingnan niyo. Masakit yung ulo. Napaganyan na lang. Diba? Napaganyan na lang si Digong. Kasi yung tanong na yun, sampal kay Digong yun. Oh. Kasi kung yung tanong madali lang, tatawanan lang yan ni Digong, madaling masagot ni Digong yan. Pero dahil sampal sa kanya yung katanungan, napahawak dito. Oh, sabi niya, my God, I hate questions. Oh.
pinanggagalingan po ng droga, meron po ba, Mr. Chair?
Meron, ma'am. Marami doon na sa dagat, harap ng Davao. Yung iba naman dyan sa Mount Apo.
Anong dagat at anong tapo?
Tinapon ko. And I take over, lagay ko sa bangka. Pagdating doon sa dulo, talian ko yung kamay pati paa, tapos itapon ko.
So, dapat po magbanggit kayo. At alam ko po, Mr. Chair.
Ma'am, ang priso kasi, ma'am, sa amin is only good for 40, 50. Minsan umaabot na kasi ng 80, 100. Yung iba, itatapon mo na lang para medyo maluwang.
Oh. Alam niya, okay? Tingnan niyo ah.
Well, excuse me.
Alam niya yung batas. Alam niya yung batas. 'Di ba? Bawal kang pumatay ng tao. O halimbawa, oh, yung si Alberto Banlasan, papatayin ko to. Oh, kasi masikip na yung kulungan. Papatayin na lang kita kasi masikip na yung kulungan eh. Pwede ba yun? Kawawa naman si Albert Banlasan kung papatayin natin to. Diba? Hindi kayo naawa dyan. Tao din yan ah. Diba? Yun yung isipin nyo. Oh. Alam mo, papatayin ko si Albert Banlasan. O sige, patayin ko na lang to. Ihulog ko dun, pakain ko sa isda. Sa gitna ng karagatan. Patayin ko na lang to. Tama ba yun? Hindi. Kahit bobo yan si Albert Banlasan, hindi natin papatayin yan kasi wala namang batas na nagsasabing pwede kang pumatay ng tao. Naging lawyer ka, naging presidente ka pa, naging mayor ka. Tapos hindi mo alam yung batas. Okay, kami nga na hindi nga lawyer eh. Alam namin na bawal pumatay.
Siguro na lang kung ano, self-defense, pwede yun. Pero yung papatayin mo na walang kalaban-laban yung tao, hindi pwede yun. Mali yun. Diba?
Sa mga audience, no, siguro may kakampi dito si Mr. Duterte. Hindi po nakakatawa yon.
Hindi ako nagpapatawa, ma'am.
Oh, alam nyo naman kasi, hindi naman talaga nagpapatawa yan.
Besides,
Hmm? Hindi naman nagpapatawa yung tao. Ikaw naman, Castro, grabe ka naman. Oh, alam mo namang hindi mahilig magpatawa yan eh. Oh, pasimpleng ngiwi lang siguro pwede. Diba? Oh, tuloy natin.
Pero hindi po kami natatawa. Mr. Chair, wag mong gawing katatawanan ang hearing na ito.
but hindi nga. Eh, sinasabi ko sa iyo.
Well, naging presidente ka, Mr.
Oh, correct.
Chair, pero dapat alam niyo po yung due process at pagpapahalaga sa buhay. Hindi yung ganyan. Kung totoo po yung sinasabi niyo, name names ang mga biktima ng droga.
Tapon mo doon sa prisuhan, pakakainin mo pa. Tapusin mo na. That is my philosophy.
And I don't believe in you, Mr.
If you do not like if you do not like my
Chair.
Oh, bobo kang vlogger ka, hina utak mo, magkano bayad sa'yo? Mukha ka naman adik. Malaking bayad sa akin. Malaking bayad sa akin kasi unang-una, binayaran ako ng malaki ni Fiona para, alam mo, para banatan ko daw ng banatan. Banatan ko ng banatan itong ngiwi na to. Milyon yung binayad sa akin per day. Malaki. Di mo afford. Di mo kikitain to ng isang taon. Ha? Milyon per day yung binabayad sa akin ni Fiona. Banatan ko lang daw ng banatan itong mga tao na to. Ha? At least ako, umaamin ako. Ha? Umaamin ako, bayad ako. <laughs> Alam mo na. At least alam mo na ha. Oh, wag ka na magtanong kung alam mo na. Kasi sinabi ko na eh. Oh.
ideology, fine. That's mine. Bahala ka na sa buhay mo kung ano yun.
Opo. At bahala na rin po yung ano, no, yung hustisya, no, yung batas sa inyo po, whether dito sa bansa or sa ibang bansa po.
Ano? Well, naging president.
Oh, sabi ni Noel TV, BBM daw malakas. Saan malakas sa shabu? Wag kang mag-alala, wag kang mag-alala. Ang pinakamalakas yung tatay mo. Oh. Kung palakasan lang ng ngiwi, abay talo tayo. Oh, ngiwi pa more. Yung isa niyang anak dilat na ganyan. Oh, san ka pa?
Sa tatay ka na. Tatay nila. <laughs> Patuloy.
Pero kung ganyan po yung, Mr. Chair, kung ganyan ang line of thinking ni Mr. Duterte, na walang ano no, ganyan niya ituring ang mga mamamayan, na kapag hindi niya mabigyan ng hanap buhay, nagdroga yan, patayin na lang. So what kind of thinking of that, Mr. Chair?
Right thinking.
I don't believe in you.
Why?
Okay, next, Mr.
I'm not asking you to believe in me.
Chair. Okay, fine.
Far from it.
Fine, Mr. Chair.
Okay, fine, Digong. Walang nagawa si Digong.
Ano po ba yung elements of self-defense?
When your life is placed in danger, whether as a civilian or a police, you have the right to defend. And if your life is in danger, kill the idiot in
Sabi ni Enrique, oh, napaka-ungrateful nyo naman. Biruin mo ang lisensya ngayon, 10 years na. Malaking bagay yan. Tapos kung ano-ano, masasakit na salita sinasabi nyo sa kanya. What a shame, people. Wala naman akong pake, no, kung naging 10 years yung lisensya. Mami Precious, shoutout po. Trabaho niya yan. At kami, pag kumukuha kami ng passport, nagbabayad kami. Okay sana kung libre. Trabaho niya yan eh. Di ba? Trabaho niya yan eh. Tapos ngayon, gusto mo utang na loob namin? Nagbabayad kami pag kukuha kami ng passport. Natural, pinapasahuran ka namin, Digong. Magtrabaho ka. Yan na nga lang yung nagawa mong matino eh. Tapos sasabihin niyo, utang na loob namin? Ah! Hindi po tayo pwede magkaroon ng utang na loob sa mga politiko kasi trabaho nga nila yun eh. Okay, nagigits nyo? Trabaho nila yun. Bakit tayo magkakaroon ng utang na loob? Kung gusto nyo magkaroon, kayo lang, huwag nyo kaming idamay. Oh. Ang pagpalibing niya kuno kay Marcos Sr., panggagamit ni Digong yan para makuha niya yung mga supporter ng mga Marcos. Kaya nga pati patay ginamit niya eh. Oh. Oh, klaro na ngayon, manggagamit si Digong. Pati patay, 'di ba? Ginamit niya.
Kasi kung talagang concerned si Digong na talagang concerned si Digong na talagang ipapalibing niya yung bangkay, o dapat yung anak niya, sinabon niya, "Oy, bakit mo sinabi na ipapahukay mo yun? Si Marcos Sr., huwag kang ganyan sa patay. Wala na yung tao. Dapat ganun." Eh wala nga siyang komento eh. Ibig sabihin, wala talaga siyang, hindi talaga siya concern. Gamitan lang talaga, ng gamit talaga siya. Oh, klaro na. Oh, ang bobo mo eh. Ha? Trabaho niya yan. Tapos tayong mga individual na Pilipino, taxpayer tayo. Tayo ang nagpapasahod dyan sa presidente na yan para gawin niya yung trabaho niya. Tapos ngayon, tayo na yung nagpasahod. Kailangan may utang na loob pa tayo sa kanya? Kalukuhan.
Front of you. Or you will die as an idiot. At abogado ako, fiscal ako, ganon ako gagago.
Yun na nga, eh, piskal ka. Pero parang hindi mo alam yung mga ginagawa mo. May piskal bang iyayabang yung pagpatay? Kung hindi ka bobo, hindi mo iyayabang na ikaw ay pumapatay. Kasi pag niyabang mo yan, darating at darating ang panahon, magagamit din yan laban sa'yo. Anong klaseng piskal ka? Diba? Anong klaseng piskal to? Hindi niya inisip. Nababalik din sa kanya yan. Nung presidente ka pa, oo, kahit anong sabihin mo, eh, untouchable ka naman noon. Eh ngayon, wala na. Ay, nagkalitsi-litsi na.
Tama kayo, Mr. Chair, tama po si Mr. Duterte, abogado kayo. Pero alam ko, pag <laughs> abogado, dapat alam niyo po yung due process of law.
Yes, eh wala ngang alam eh. <laughs> Wala ngang alam. Huwag na nating ipilit sa tao kung wala talagang alam. Diba?
KO!
Lawyer ka. Tapos, okay sa'yo yung ano, yung papatayin mo yung tao. Bawal yun. Niyayabang mo pa.
Alam niyo pong igalang ang karapatan at buhay ng tao, Mr. Chair.
Huwag ka magbarurong, ma'am.
Huwag kang mag-alala kasi alam nyo mga pre, may kasabihan po tayo. Eto ah. Kung ano yung inutang mo, ano yung kinuha mo, yun din ang ibabayad mo. Diba? Nagtanim ka ng kasamaan, aanihin ka naman.
Kumuha ka ng buhay ng tao, maraming buhay ng tao. Nako. Delikado po. Etong masasabi ko. Etong mangyayari kay Digong sa mga susunod na taon, buwan, taon, talagang malaking problema po talaga. Kasi malaking gulo yung pinasok niya eh. Hahabulin siya ngayon ng mga tao na yun. Diba? Digong, hindi sa lahat ng oras nandun ka sa tuktok. Tandaan mo yan. Iyan yung ilagay mo sa isipan mo.
You do not know me from Adam. Basta na lang na anong-anong narinig ninyo yung
Basta na lang kung anong narinig ninyo yung sinabi mo eh. Niyabang mo eh. Sa'yo din galing eh.
You have 3 minutes left, Congresswoman Castro.
Okay. Yeah, last time na po ba, Mr. Chair?
You have 3 minutes left.
3 <laughs> minutes na lang. Okay, thank you, Mr. Chair. Last question na po, Mr.
country more than any.
Chair. Dahil hindi po ako nasatisfy doon sa sagot ni Mr. Duterte, Attorney Neri,
Ma'am, I am not here
Ikaw na ang gawing piskal kasi ikaw naman ang bright. Yes, mas matalino pa ako dyan sa sinusuportahan nyo. Oh, alam nyo, yung ginagamit ko sa inyong katalinuhan ngayon, 1% pa lang. Ang katalinuhan nyo, kabubuhan ko lang yan.
to satisfy you.
Ito na yan. Bumalik na yung video pala, no? So, yun, at least nakita naman natin dito na hindi po masagot ni Digong yung isang tanong dito. No? Hindi niya masagot. Mali daw kasi yung tanong. Oh. Kailan pa ba nagkamali yung tanong? Eh, yun nga yung tinatanong sa'yo. Dapat sinabi niya sana dito, hindi ko po masagot yung tanong, ma'am, kasi dumugo po yung utak ko. Dapat ganun sana. Mami Noa Maria, shoutout po sa iyo, ah.